Panahon na naman ng santol, pare. At dahil dyan, gagawa tayo ng santol juice. Masarap to. Santol.
Nasaan?
Ito nga, tol.
Ah, yan to.
Balatan natin. Pagka nabalatan na, gaganyan-ganyan ninyo yan. Kapag ganyan na, ganyan ninyo lang. Kailangan yan para mas kumatas siya. Oo. Yan natin sa bowl. Tapos lagyan natin ng asukal. Ang tawag dito ay maceration, pare. Pinakakatas natin yung lasa ng santol nang hindi lumalabas yung pakla ng balat niya. Iwan nyo lang for mga 30 minutes siguro. Mamaya makikita nyo kakatas yan. Naglagay din pala ako ng asin konti lang. Ayan o. Nagkatas siya. Yan. Yan, mga kalahati lang muna. Lagyan natin ng asukal. Tapos kuha kayo nito. I'm sure maraming ganito sa kwarto nyo. Dikdikin lang natin. Tapos eto, huwag niyong didilaan ha. Huwag niyong didilaan yan. Lagyan natin ng tubig. Haluin lang natin yan. Ay. Dapat ang yelo nyo, ganto.
Ay, yan.
Pare, hindi pwede ice cube dito, di ba, Bin? Tapos, hahanap kayo ng pader.
Uy!
Sabi mo?
Triple X.
Triple XL? Bakit?
<laughs> Oh, ako!
Bata ko bastos.
Ayan, haluin lang natin. Maganda dito, pre, parang buko juice to. May juice ka na, may lamang ka pa. Ooh! Yan ang santol juice, di ba? The perfect sip. Saktong-sakto sa summer. Ah! Oh. Mga hindi pa nakaka-try nito, itry nyo. Tsaka ano ha, di ba naglagay ako ng asin kanina? Importante yun, pre, nakakatulong yun.